Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon yung pag-uusapan naman natin, no? Kasi ang daming nagko-comment sa ating comment section, no, ng mga kababayan natin kung paano daw sila makaka-avail, ano daw po yung requirements, no? Ano daw po yung kailangan nilang gawin. Sana maka-avail po sila. Sana ganito, matulungan natin sila. Sana paano yung gagawin, sana ano ba requirements. So ayun po yung mga comment ng mga kababayan natin na gustong tawag dito maging beneficiary ng pabahay na to ng gobyerno, no, ng mga nakikita natin sa likod. So yun po yung topic natin sa ngayon. Okay, basic lang naman ho yung talagang requirements, wala naman pong iba o mabigat pa. Yung pinaka-importante na lang yung sasabihin ko po sa inyo, no, na requirements. Yung pinaka-requirements lang po na talaga naman na yun po talaga yung kailangan kapag ka sinabi ho ng LGU po ninyo, no, nung mayor po ninyo na kayo po ay i-relocate sa mga pabahay ng gobyerno, automatic magiging beneficiary kayo ng mga pabahay na to. Yun lang ho yung pinaka-importante sa lahat. Wala na pong iba. So siyempre, ayun yung magsasabi sa inyo. And then, i-coordinate po yan ng MSWD ng LGU, no? Kukunin na yung listahan ninyo, re-record na kayo, no? Kung may project po ang LGU ninyo na i-relocate po kayo. Ayun po yung pinaka-importanteng requirements, yung LGU ho ninyo. Ngayon kung doon sa mga nagtatanong paano makaka-avail, paano sila mapapasama sa mga pabahay, mag-inquire po kayo sa LGU po ninyo. Dahil sila po yung makakapagsabi po talaga sa inyo kung kayo po ay i-relocate sa mga pabahay na to. Dahil kung wala akong project yung LGU ninyo na i-relocate po kayo, sinasabi ko sa inyo, kinalulungkot ko sabihin sa inyo, na mahihirapan ho kayong maka-avail nito kahit na pumunta ho kayo sa opisina ng NHA, no? Hindi ko alam sa 100% kung ilang porsyento yung makukuha ninyo na possible na maging beneficiary kayo. Kasi base sa, no, actual na na-experience ko sa mga nakikita ko, yung mga nare-relocate ho dito, ito po'y nire-recommend ng mga LGU, no? Kung nakatira kayo halimbawa sa halimbawa na lang, no, tawag dito, Manila, Halimbawa, o katulad dito, Cavite, halimbawa sa Cavite, yung mayor ng Cavite ng bayan po ninyo, siya ho yung magsasabi para maging benepisyaryo kayo. Yun ho yung ano, kung wala hong project yung LGU nyo na ganun, napakalabo po na maging benepisyaryo kayo sa mga pabahay na to. Wala akong kasiguraduhan na kayo po ay makaka-avail o magiging benepisyaryo sa mga pabahay ng gobyerno na nakikita ninyo sa ating likuran. So kinalulungkot po, yun po talaga yung no, katotohanan. Kumbaga real talk lang po ito. Yung mga ibang requirements to be followed na lang yun. Dahil kung sinabi ng LGU ninyo, yun yung pinaka-importante, inuulit ko. Kapag sinabi ng LGU, matik, 1.1%, 100.1, no? <laughs> Magiging beneficiary kayo sa pabahay. So ayun, nakakalungkot to doon sa mga nagko-comment sa atin sa ating comment section, paano natin sila matutulungan. Yun po yung isang masasabi ko lang sa inyo at maibibigay ko po sa inyong idea. So mag-inquire kayo sa LGU nyo dahil yun po yung isa sa pinaka principal requirements, yung LGU po ninyo. Sila po yung magsasabi, i-relocate na namin kayo dyan, mapupunta na kayo dun sa pabahay. Yun, magiging beneficiary kayo sa mga pabahay nito. Pero kung walang project ang LGU ninyo, yung munisipyo ninyo, sa bayan ho ninyo, wala hong ganong project, malabo po talaga na maka-avail po kayo. Yun po yung nakakalungkot na katotohanan, no? Kahit advice ko kayo na pumunta ng NHA, no? Hindi tayo, wala pa rin kasi akong ano, tawag dito, idea na nagpunta sa NHA voluntarily and then naka-avail po sila nung pabahay na mga nakikita natin, pabahay ng gobyerno na to. Wala pa akong nakikita nga o nalaman, no, na meron ng mga beneficiary na voluntarily nagpunta ng NHA, naka-avail sila o binigyan sila ng pabahay. Kasi kung ganun na lang ho naman yung ano nila, o syempre kung ako din lang naman gusto kong magkaroon ng bahay, pupunta na ako ng NHA, di ba? Ganun ka ano, ganun kasimple, no? Para mag ano, pero hindi kasi ini-endorso po kayo ng barangay, nakatunayan nakatira kayo dyan sa lugar na yan. So kailangan na kayong i-relocate. So yun ang mangyayari po. Yun po yung principal requirements. Kasi iba-validate kayo, no, ng barangay. Sasabihin nila, oh, residente namin yan, yung mga tao na yan. At sinabi ng LGU, okay, i-relocate na natin yan, dadalhin na natin sa pabahay ng gobyerno. Yun po, magiging beneficiary kayo. So kung wala po, Malabo po talaga. Hindi po kayo magiging beneficiary ng bahay. Kung meron man pong naging beneficiary na ng bahay na voluntary po na nagpunta sa NHA office, sa main office ng NHA, so kung pwede mag-comment na lang ho kayo para na sa ganun matulungan natin yung mga kababayan natin na gusto rin hong o gusto hong maging beneficiary ng mga pabahay na to. 'Di ba? Ng pabahay ng gobyerno. No, yung mga nakikita natin yan kasi ang dami naman ho talaga niyan. Kung ako lang po, bakit hindi, i-validate ho kayo kung karapat dapat po kayo. At isa pa, hindi naman ho libre itong bahay na to. Babayaran ho natin, ayun nga lang, sa mababang halaga. Hindi katulad sa mga private subdivision. Di ba? So yun po. Yun lang ho yung gagawin ho natin. So dahil nga ang dami nagko-comment, paano makaano, yun po yung isa sa mga masasabi ko po sa inyo, no? At mabibigay ng idea. Kasi <laughs> ginawan ko ng video po ito, gawa ng dahil sa dami, <laughs> parang nakakapagod sumagot ng isa-isa, no? Kung ano yung dapat ninyong gawin. At kung, yun nga, kung ako, eh bakit hindi ko po kayo bibigyan? So, pero yun po yung katotohanan po talaga. Meron din akong napanood na balita, no? Na balita minsan na meron ngang parang ilang pamilya na naapektuhan nung doon sa tinitirhan nila, at sa kasamaang palad, ang nangyari, ang sabi ng LGU, wala nga daw ho silang project para i-relocate yung mga residente nila, yung mga constituent nila na yun, kaya wala silang magawa doon sa mga residente na naapektuhan, no, sa kanilang tinitirhan. So yun yung isa. Kasi siyempre ang LGU makikipag-coordinate yan sa NHA, no? Na meron silang constituent o mga residente na apektuhan sa mga ganito, eh kailangan natin na mabigyan ng ano. Pero ang sabi nung LGU na yon, maghintay lang, no, na magkaroon sila ng proyekto na mai-relocate po sila. Yun ho yung sabi sa nung LGU po natin, nung LGU po nila. Ayun yung isa na napanood ko na may mga pamilya na naapektuhan. Kaya yung pinakikita. Kaya ngayon sinasabi ko base sa mga nagiging experience ko sa mga nare-relocate ko dito, hindi naman ho talaga voluntary, kundi pami-pamilya ho sila, no? Kumbaga yung isang bloke, no, ng mga residente, nire-relocate ho dito. Kumbaga maramihan po talaga, kumbaga bulto-bulto yung mga nare-relocate.
So yun po, wala hong paisa-isa na nirelocate. Kung meron man, siguro ilan-ilan lang silang residente sa mga naapektuhan nung mga proyekto ng gobyerno, and then ina-advise ho yun ng LGU, sinasabihan ho yun ng LGU na kayo i-relocate namin po na yun. Pero kung wala, kinalulungkot ko, hindi po kayo magiging beneficiary ng mga pabahay ito ng gobyerno. So yun lang po yung masasabi ko, no? At maibibigay ko na paliwanag doon sa mga talagang nagko-comment sa ating comment section na gusto nila magkabahay, no? Gusto ko man po kayong tulungan na maging beneficiary ng mga pabahay. Ayun lang ho yung maibibigay ko sa inyong idea, no? Magpunta kayo sa LGU, mag-inquire po kayo doon. And then kung may project po yung LGU ninyo na i-relocate po kayo sa mga pabahay na ganito, 100.1% makaka-avail ho kayo ng mga pabahay niyan. Pero kung wala, malabo po talaga. Hindi po talaga kayo makaka-avail. Kahit magpunta ho kayo ng NHA, main office, o kung saan mang mga satellite office ng NHA, na wala ho kayong endorsement galing ng LGU ninyo, wala pa rin ho mangyayari. So mapapagod lang ho kayo na sa mga pag-a-apply ng ganon. Kasi kung meron man po ha, kung meron pong pamilya o residente na voluntary, nagpunta sa main office ng NHA at sila po'y nabigyan ng pabahay na to ng gobyerno, no? Na hindi na dumaan sa LGU, na hindi na ho sila ni-required o in-advise ng LGU, and then na-relocate ho sila. Mabuti po yun para sa kanila. Magandang balita po yun. Pero sana mag-comment na lang po kayo, no? Kung mapapanood ninyo itong video natin na to, para sa ganun magawa no natin ng video yung comment niyo na po pwede pala yun, na maaari pala ho yun. Pero base sa mga videos natin, na experience natin, mga nakakausap natin, at mga nakikitang nare-relocate ho dito, bulto-bulto po sila, no? Hindi pa isa, kumbaga sa isang barangay, ilang pamilya, 200 families, 100 families, ganun po yung mga nare-relocate. Hindi po pa isa-isa, kundi daan-daan. Kumbaga, ibig sabihin, sa isang barangay, ilang pamilya na apektuhan, ayun ang i-relocate. Kung hindi man daan-daan, eh, talagang grupo, madamihan. Hindi yung isa, voluntary, nirelocate ka na dito. At yun, inuulit ko, kung meron man ho, kung mapapanood ninyo yung video na to, mag-comment lang kayo at sabihin ninyo naging beneficiary kayo. Yung legit lang ho, na talagang naging beneficiary ho kayo. Kasi parang sa ganun, makatulong tayo sa mga kababayan ho natin na naghahangad, na nagnanais na maging beneficiary din ho sila ng pabahay ng gobyerno to na ating mga nakikita na yan. Di ba?
Para matulungan po natin sila. So yun po yung sagot natin doon sa mga tanong ho ninyo, sa mga komento ninyo, kung paano sila makaka-avail, paano kayo magiging beneficiary, ano yung requirements. Yung principal requirements lang ho. Recommendation ng LGU ninyo na sasabihin sa inyo, i-relocate ko kayo. Wala na pong iba. Yun yung pinaka-principal. Kasi yung iba, naka anumang mga requirements, masyadong basic na lang, no? Family picture, birth certificate, marriage contract, ganun lang. Ganun lang yung requirements, wala na. Tapos ano lang ho ng barangay, na residente kayo dun, certificate. The rest wala na. Pero wala nang iba na mas higit pang importante doon sa mga requirements na yun, yung in-advise kayo ng LGU ninyo na i-relocate kayo. Yun ho yung isa sa pinaka trusted at kailangan po ninyong requirements, no? Na para maka-avail tayo dito. So paulit-ulit kong sinasabi po yun para nang sa ganun, tawag dito, mas ano ninyo, mas makabisa ninyo, no? Mas maging ano kayo na ganun pala dapat yung gagawin. Pwede naman kayo magpunta sa LGU ninyo at mag-inquire, tanungin, no? Sir, may project po ba kayo para ma-relocate kami? Nakatira kami sa informal settler, no? Sa squatter area. So, may mga naano kasi kaming mga pabahay ng gobyerno, meron ho ba kayong project? Po, pwede ho ba kaming maka-avail nun? So, kung meron project ang LGU ninyo, mabuti po. Pero kung wala, ay ayun, kinalulungkot ko na malabo. At syempre, yun po ay, itong video natin to, para lang ho dun sa mga nakatira sa informal settler, no? Mga nakatira sa squatter area. Yun po. Pero kung kayo naman po may bahay, no, may bahay na talaga, hindi na ho kayo makaka-avail kasi may bahay na kayo. At saka isa pa, yung barangay ho ninyo, yung supporting documents maliban dun sa recommendation ng LGU, kailangan po yun. Sasabihin ng barangay na kayo nakatira doon sa ano niyan. Kaya maano din ho kayo. Kasi kung wala, di ba? Ang dami na, ang dami ng mga Pilipino o mga kababayan natin. Pupunta na lang sa NHA, mag-a-apply na lang doon. O, tapos i-validate ng NHA, naaprubahan. Di sana tambak-tambak na at sana rin meron tayong na-encounter na na-relocate sa mga pabahay na ganun yung naging senaryo o ginawa nila. Pero ang tagal na natin at napakadami na nating video. Taon na tayong nagbibideo sa mga pabahay na to pero wala ho tayo na-encounter pa na ganun yung nangyari. Di ba?
So yun po yung kwentuhan natin na yon regarding po dun sa mga kababayan natin na nagtatanong ano yung requirements, paano sila makaka-avail, pwede ba natin silang tulungan. Ito yung maibibigay ko sa inyong parang pinakatulong o advice man lang kasi wala rin po akong authority o power na okay sige, punta kayo sa akin, i-assist kayo, dadalhin ko kayo sa ganitong lugar sa NHA at papaanuan ko kayo ng pabahay. Wala po akong kapangyarihan na gawin po yun. At isa lang po tayong nagbablog, no, sa mga pabahay ng gobyerno para makita ho ninyo, magkaroon po kayo ng idea na yung mga pabahay po ngayon ay napakagaganda na ho at napakasulid na. O tuktukin natin kung dati sinasabi nila ampaw ho yung mga pabahay. Diba? Ngayon po ito ay solido. Purong semento na po ito. Ayan oh. Ayan. Oh. Diba? So siyempre pagka sinimento mo, minaso mo to, eh mawawasak talaga. Pero ayan oh. Diba? At saka tingnan nyo kung gaano kakapal itong anong to. Yung mga pader niya. So ayan oh. Kita nyo to? Ayan oh. Halos isang dangkal. Siguro mga 5 inches o 6 inches yung lapad nung pinakapader na to. Di ba? Kaya masasabi ko napakaganda ng mga pabahay ngayon kumpara ng mga naunang mga pabahay. Okay, so yun lang yung kwentuhan natin ngayon. Maraming pong salamat sa inyo. Sana nasagot ko ng maayos, nabigyan ko kayo ng idea doon sa mga tanong ninyo. Lahat na kung hindi pa man, hayaan nyo sa mga susunod natin, pipilitin kong masagot yung mga tanong ninyo, yung mga request ninyo regarding paano kayo makakabili, ano ba yung requirements. Kung medyo nakukulangan pa kayo sa ano natin, sa paliwanag natin, sa binigay ko sa inyong idea, no? Kung nakukulangan pa kayo, pwede naman din kayo mag-comment, no? Pero yun po yung sinasabi ko po talaga, yung pinaka-principal na requirements, yung recommendation ng LGU na sinasabi ko sa inyo, i-relocate ho namin kayo, kailangan na itong pinagtitirikan ng mga bahay ninyo. Para ho doon sa mga informal settler ha, hindi po doon sa mga talagang private na mga residente o pamilya na may sariling bahay. Iba ho yung usapan ho doon. At siyempre, hindi po sila magiging beneficiary, hindi sila makakabili nito kasi may mga bahay naman po na sila. Okay, so yun, maraming pong salamat sa inyong suporta sa ating YouTube channel, sa panonood ninyo sa ating mga videos na in-upload natin sa ating YouTube channel. Maraming maraming pong salamat po sa inyo. Okay, go na po tayo. Thank you!